Yon, may luto na mga kapakners. Ayan, si Chef may ipiplex na relyenong pusit. Pwede palang i-relleno ang pusit. Kaya lang yung laman loob iba, dilaw. Dapat itim. <laughs> Ilagyan ng tubig. Okay, pakukuluan ang relyenong pusit. Nilagyan ng lemon. Bakit may mangkit dun? <laughs> Ayan, nung kumukulo na, ito na ang ating relleno. Huwag mo sabihin, tanggalin mo yan. Tanggalin mo, itinanggal nga ang tahi. Para saan kaya yun? <laughs> Wala din. Ay, sus, ay gagawa ka lang pala ng calamaris. <laughs> Ay, ano na tayo? Bakit may pagayong-gayong pa na? <laughs> Kala ko'y relleno na yun. O, gilingin yan. Walang kapurpus-purpus. <laughs> Yung mantika. Ah, ako'y taka naman sa inyo, may lalagay ng mantika na yan. Ginawang ano, oil cubes. <laughs> Ayan, ang agap ng luto natin ngayon, mga kapakners. Sibuyas. Sibuyas. Anong nangyari dyan sa... Nakaready na yung sili. Oh, asap! Ay, wala na tuloy. Ayaw na namang mag... Ay, ano na. At nilagyan pa ng hot sauce. <laughs> Yung may sili na. Nilagyan pa ng hot sauce. Ha? Kaya naman yung iyong yan. Sukal. Ay, hindi. Bitsin. Ayun. Dami. Ay, yan ay. Sili na may kaunting pusit. Margarin yan. Tinunaw na margarin. Golpin, laking margarin naman yan. Yan, sobra na yan. Spring onion. Mga hotdog-hotdog. May yelo. Ah, iba talaga <laughs> yung trip mo. <laughs> Oh, ano? Ako hindi ba tikim niya pabiyahe raw yan. Golping halang yan. Mari ko kayo, hindi nyo rin kaya yan. <laughs> Mausok ang buribot natin yan. Asa, seryoso. Ay, oh, ay pabiyahe nga niya na. Oh, sold out. Baka ibibinta. Ano na, anong gagawin mo dyan? Pamigay mo yan. Ah, pamigay yan, ah, pamigay. Tanong mo. Oh, ano na? Hindi ka na kaintindi sa pagbuhol.